And we already know, and the president himself said that this actually does not have any importance sa ating bansa. Presidente na mismo ang nagsasabi na walang maidudulot itong maganda sa ating bansa. If that's the case, bakit mo pa ipipilit? I don't understand. Parang kunwari, di ba? Gagawa kayo ng isang bagay na walang kwenta, walang silbi sa buhay mo. Gagastos ka ng pera, maglalaan ka ng oras, pero alam mo namang walang kwenta at walang silbi ito at sinabi na mismo yan ng presidente. Sinabi na mismo yan ng tatay mo.